Hi! Magandang noon sa ating lahat! I-interviewin natin si Anne Curtis and dahil sa nangyari sa Boracay Scandal. Boracay Scandal! Nandito po kami sa Boracay ngayon. Ako po si Boy Abunda. Anne Curtis, pasok!
Money making pictures, all my ladies, throw your hands in the
Mga kaibigan, ito po si Anne Curtis. Anne Curtis, how are you?
right here.
I'm not okay, Tito Boy. I'm not okay.
Kumusta ka ngayon?
Kita niyo akong tutoy, Tito Boy.
Tagalog.
Hoy! Kayo lang dyan! Kayo nag-vlog sa mga Facebook, sa Friendster, uban pa dyan!
Ugoy, hindi.
Dapat tanggalin na niyan! Anne Curtis, malaki ba ang totoy mo?
Sinira nilang lahat, Tito Boy, ito.
Ano yan?
Parang may buto, Tito Boy. Huwag ka talaga.
Ay! Pati talaga natin!
Kamo! Tito Boy, dito lang masasabi ko, Tito Boy. Inyong tutoy, inyo, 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 tanawon, halo! Kunin niyo lang lahat sa akin! Huwag lang ang tutunayin! Sasaktan ako, Tito Boy.
Oh! Jeff, Jeff means Anne Curtis. Narinig ko ng balita nga hinubaran ka ni Sam Milby during that show.
Ah, si Sam, Tito Boy.
Ah!
Malaking nota nyo. Have you tried, Sam?
Na, ang, ang, ang Rafi ni Nota, ang, ang, ang Rafi nga nota.
Masarap yan! <laughs>
Um, Tito Boy, ala alam mo, ngayon, it's Sunday.
Ah!
Si, nakilala mo si Rafi at Ella?
Ay, si Rafi at si Ella, dito sila kanina.
Oh.
Saan sila ngayon?
It's because, Tito Boy, Pam Turjak D. Pam Sunday Turjak.
Ano lang, mga bongga? Tapos, tapos na po ang Boracay Scandal.
Hindi pa, Tito Boy! Hindi, Tito Boy.
<laughs>
<laughs> Di ba kumain tayo ng pizza kanina, Tito Boy?
Ah!
Alam mo ba ngayon, ang pizza na ni Ella, kinain ni Rafi.
Ang saya-saya, no? Oo.
Oh, ganyan. <laughs> Tito Boy.
Uy, ang musta mo Boracay, musta?
Yan, ano lang. Ano, nakita ko kanina
Maliligo ka na, ina, maliligo ka na?
Ay, papa
bagong ligo si Ella.
Uy, ay, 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 na.
papunta muna ako sa sa beach, Tito Boy.
Bora, bora, magbora ka. Ayos, ayos, uyot, bora.
Bye-bye. Uh, Bora, dito sa Bora, Tito Boy. Ang saysay dito sa Bora.
Ay, natas Lapu-Lapu Street, ay. Ma
<laughs> So, purado naman ito. <laughs> Tito Boy.
<laughs> Ay, una, ala, yun na niya. Basta mahuma kakaog sa purado.
In, in, interview si Kris Aquino.
Uh, ah, ito, ito.
Ah.
Ito.
Si... Andito naman tayo sa kabilang sesyon. Andito si Chris, Chris Aquino.
Chris, da baboy. <laughs>
Chris Lawrence.
Oy, Chris!
Naon sana?
Ah, ah.
Kumusta ang tiyan ni Chris?
Wala, oy!
Ah, ano, nababay sa bintana. Geraldine.
At ayan! Eh, interviewin natin si Geraldine. Geraldine? Are you nuts?
<laughs> How many nuts? twenty-five nuts?
Ah.
Hi. Oo na.
Makita di ay?
Oo, oo.